Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Naantala ang trabaho at serbisyo dahil sa naranasang global I T outage na dulot ng isang cybersecurity provider na gamit ng maraming kumpanya sa iba't ibang panig ng mundo.
Nag-shutdown ang karamihan sa mga computers kaya naging mano-mano ang transaksyon sa ilang bangko, ospital at iba pang establisimyento.
Kasama sa mga naapektuhan ng ilang kumpanya at airlines sa Pilipinas, may mga flights nang na-delay o di kaya'y nakansela dahil dito. Mula sa N A I A Terminal three, nakatutok live si Chino Gaston. Chino.
Mel, Atom, Emil, mga kanselado o di kaya'y delayed international at domestic flights at syempre yung mga nag-iinit ng ulo ng mga naabalang pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport ang ilan lamang sa naging epekto ng pandaigdigang I T outage. Dito nga sa Terminal three, kitang-kita ang naipong tao sa check-in counters at ilan dyan nakausap natin at sinasabing kanselado ang kanilang mga flights pero wala pang linaw kung paano i-rebook o i-refund ang mga ticket. Marami rin dyan may mga flights ngayong alas otso ng gabi pero sa sitwasyon ngayon tila hindi naaabot ang mga yon. Bukod sa Cebu Pacific at AirAsia, ilang bangko rin ang nagkumpirmang naapektuhan sila ng global I T outage. Apektado raw nito ang ilan sa kanilang mga serbisyo at mga transaksyon. Kanila raw minomonitor ang sitwasyon at nakikipag-ugnayan sa kanilang mga service provider para maibalik ito sa normal. Ayon naman sa Department of Information and Communication Technology, kanilang mahigpit na minomonitor ang I T outage. Dinulot daw ito ng faulty update ng isang cybersecurity provider. Ang outage na ito ay nakakaapekto sa maraming kumpanya sa buong mundo, kabilang ang Pilipinas. Tiniyak nilang hindi naman ginagamit ng D I C T ang kaparehong cybersecurity service, kaya wala raw naapektuhan sa sistema ng D I C T. Patuloy daw nilang inaalam kung gaano kalawak ang epekto ng outage na ito. Emil, hindi lamang sa Metro Manila nararamdaman ang epekto ng uh, nasabing outage, kundi maging sa ibang paliparan, hindi lamang dito sa bansa, kundi maging sa ibayong dagat. Emil.
Maraming salamat, Chino Gaston.